Yeah. Pastor Edwin, meron ako isang tanong.
Mm-hmm.
Ano yung isa sa mga natutunan mo mula kay Inang?
Mm-hmm.
Naman.
Yeah. Actually, ang isa sa talagang natutunan ko sa kanya kay Inang Stiling, ano, hindi naman na directly na parang isang salita na katulad na nabanggit mo, no? Mo kay Inay Mitang naman. Pero yung kanyang example ng kasipagan.
Yeah.
Oo, masipag siya talaga. Kaya hanggang ngayon, siguro dala-dala ko rin yung ugaling niya kasipagan. Oo. At ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral patungkol sa karunungan.
Mula sa magulang.
Yan, mula sa ating mga magulang.
Part 2. Welcome po sa Morning Devo. Ako po si Pastor Milet, kasama ko si Pastor Edwin. At babasahin ko po sa inyo mula sa Proverbs chapter 4, verses 14 to 27. Ang basihan po ng ating ngayong Morning Devo, yung karunungan mula sa magulang Part 2. Sabi po sa verse 14, ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran, at ang buhay ng masama, huwag mo ngang tutularan. Kasama ay iwasan mo, ni huwag lalapitan, bagkus nga ay talikuran mo. Tuntunin ang tamang daan. Sila'y hindi makatulog kapag di nakagawa ng masama at hindi matahimik kapag nasa'y di nagawa. Ang kanilang kinakain ay buhat sa kasamaan. Ang kanilang iniinom ay bunga ng karahasan. Ngunit ang daan ng matuwid parang bukang liwayway. Tumitindi ang liwanag habang ito'y nagtatagal. Ang daan ng masama'y pusikit ng kadiliman, ni hindi niya makita kung saan siya nabubuwal. Aking anak, salita ko ay pakinggan mong mabuti. Pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi. Huwag itong pabayaan mawala sa paningin. Sa puso mo ay iukit ng mabuti at malalim. Pagkat itong kaalaman ay daan ng buhay, nagbibigay ng kalusugan at kagalingan ng katawan. Ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Ilayo mo sa iyong bibig ang salitang mahahalay. Ilayo ang mga labi sa kasinungalingan. Palaging sa hinaharap ang pukol ng iyong tanaw, ituon ang iyong pansin sa iyong patutunguhan. Siyasatin mo mabuti ang landas na lalakaran. Sa gayon, ang lakad mo ay laging matiwasay. Huwag kang liliko sa kaliwa o sa kanan. Humakbang kang papalayo sa lahat ng kasamaan.
Yan, so ito po ay parang kasunod pa rin, no? And this is part of the mga tagubilin at mga karunungan mula sa ating mga magulang.
Mula sa ating mga magulang.
At makikita natin dito yung mga Following truth na dapat po nating i-meditate, lagi nating tandaan at lagi nating tanggapin bilang mga nakikinig sa karunungan ng ating magulang. Ano po yung una? Yun nga, ang una ay yung wag na wag nating tutularan ang kasamaan, no? Sabi ron sa verse 14, ang daan ng kasamaan ay wag mong lalakaran at ang buhay ng masama wag mong tutularan. Talagang napaka, you know, it's very clear, ano po, napakaliwanag na pinapaalala sa atin na alam naman natin kung ano ang masama, ano ang hindi tama, ay wag na po nating lakaran, no?
At katulad nga nung natutunan mo sa kay Inang Esteling, ano, hindi siya na masyadong masalita, pero sa demonstration niya, yung pagiging masipag. So, ang pangaral niya sa'yo sa actually is, ay, din, huwag kang maging tamad.
Yeah, maging tamad. Oo.
<laughs> So, yun. So, hindi mo lalakaran ang katamaran. So, magiging masipag ka sa bawat araw. At naging ano po yan, naging, even me, I witnessed that yan po sa lifestyle ni Pastor Edwin. Talagang masipag po si Pastor.
<laughs> Thank you very much.
Yeah.
Ano?
<laughs>
Pero sa totoo lang po, yan nga po, sa paligid po natin at kung saan man tayo tumingin, talagang laganap ang kasamaan. At tila nagiging normal nga ito eh, na parang trend or lifestyle or kultura na ang kasamaan ay part na ng buhay. Hindi po tama yon at hindi po yun totoo. Merong buhay na mas maayos at ang kabutihan ay siya pa rin pinakamahalagang panuntunan sa ating pag-uugali.
Amen.
Hindi ibig sabihin sa paligid po natin ay masama na, ay susunod na rin tayo doon, makikiuso na rin tayo doon.
Nakikiuso pa tayo.
Kasi meron talaga itong ibinubungang kasamaan or pagsisira, pagkasira din sa atin, no? Kaya napaka-importante na iwasan po natin ito. Yung sabi nga rito, yung kasamaan ay ito'y nagiging parang nagiging ugali na ng tao. Sabi nga sa verse 16, sila hindi makatulog kapag hindi nakagawa ng masama, no?
Imagine, ano? So, talagang parang naging addictive.
Naging addictive, naging culture, naging lifestyle, ay talagang hindi po magandang maging lifestyle po talaga ito natin.
Yung paggawa ng masama. Oo.
So, pwede po nating palitan po ito. Pwede nating baguhin po ito. Pwede po tayo na magsimula sa isang tamang pamumuhay. Bagamat tayo siguro ay kakaunti lamang, minority lamang, ano? But it doesn't mean na hindi na natin kakayaning lumakad at mamuhay ng tama. No, we can. Tayo po ay minority man, we will do what is right.
Yan. So, huwag tayong mabuhay sa pagnanakaw. Yan. Yung mga means ng ating kinakain, no? Pandurukot, manlalamang sa kapwa, na imagine, yun ang ating kinabuhay, yun na yung huwag na natin ituloy. Huwag na natin ipagpatuloy. Sapagkat kapahamakan lamang ang, ano ba, yung ibig sabihin, even yung mga ano, pastor, yung mga nambubuli sa school, na hindi makatulog kapag hindi nambuli.
Oo.
No? And akala nila, nagiging popular sila kapag sila ay nambubuli. O yung, ang nagbubuli sa Tagalog, hindi ko malaman sa Tagalog yun eh, pero
Yeah. Well, ito ay talagang, ayoko alam kung anong Tagalog ng bullying ko, pero talagang nananakit ang kaklasmate, oo.
nananakit ng classmates, oo, kaibigan, yan, mga kabarkada, o kahit hindi kilala, no? Pinapahiya sa publiko, sa harapan ng mga schoolmates. Tapos tuwang-tuwa. At akala niya, sikat na siya.
Yun, nagiging popular siya, oh, nagiging sikat siya. Pero sa totoo lang, ito ay talagang hindi maganda na mga gawain. Siguro simulan natin, no, na gumawa ng tama. Sa atin magsimula yung paggawa ng tama. At muli, kapag tayo lang ang gumagawa nito, huwag po natin itong, kumbaga ay gawing pamantayan lang na walang ibang gumagawa kundi ikaw lamang, sapagkat pwede kang maging mitsa ng pagbabago para sa iyong lipunan, para sa iyong pamilya, mula sa cycle ng unrighteousness, cycle of corruption, cycle of, yun nga, pagbubuli or kung ano man yun, ano po, mga violence.
Amen.
We can start something new. And that something new is righteousness and honesty. So, wag po nating gawin yung hindi tama at magsimula na tayong gumawa ng tama.
Yan. Kaya naman yung daan ng matuwid ang lakaran ko. Yan ang makikita natin sa verses 18 to 19.
Ayun, oo.
Ngunit ang daan ng matuwid ay parang bukang liwayway. So, fresh beginning talaga, no?
Oo. Oo.
Tumitindi ang liwanag habang ito'y nagtatagal. So, ibig sabihin talagang yung daan ng katuwiran ng Panginoon, yung kabutihan at para sa ikagagaling ng bawat isa, ito yung you build upon it.
Yes.
And then, ito ay lalong ipagpatuloy na ipagpatuloy. Ito'y merong progression, lumalago, at sabi nga, habang nagtatagal, lalong lumiliwanag ito.
Habang nagtatagal, oo.
No? Sabi nga, yung mga pay, I pay it forward. Yung mga ginawan kita ng mabuti, tapos na-appreciate mo yun, gagawan mo ng mabuti yung iba, then pasa-pasa yun, ano?
Yes, oo. Yes, oo. Yun. Kaya nga sabi ko nga kanina, kahit na minority ka or kahit ikaw lang, halimbawa sa inyong opisina, ikaw lang yung Nakikita mong parang sa sarili mo, parang hindi tama itong ginagawa ng majority. Well, you can start something. Ikaw mismo magsimula. Kasi, <laughs> oh, or ikaw lang ang hindi nangungupit, no?
Yung ikaw lang yung hindi nagchichismis. <laughs> Ayun.
<laughs> So, simulan mo lang yon.
<laughs> So, simulan mo lang doon.
Kasi ang sabi nga rito, ang daan ng matuwid, maayos, makatuwiran, ito'y parang bukang liwayway.
Tuloy-tuloy, and then tignan mo yung effect nito.
Ibig sabihin, pasasaan ba't magliliwanag din yan? Pasasaan ba't magiging example ka rin at magiging, kumbaga, makikita ng lahat din yan.
Tapos, ang contrast nito, yung daan ng masama, pusikip na madilim. Ibig sabihin, parang ano lang siya, yung sumulpot, tapos biglang
Oo. Oo, sabi nga dito sa verse 19, yun nga, kung ang daan ng matuwid ay parang bukang liwayway na nagliliwanag, tumitindi ng tumitindi. Yung verse 19 sabi ron, ang daan ng masamay pusikit na kadiliman, ni hindi niya makita kung saan siya nabubuwal. So ibig sabihin talagang nagbibigay ito sa atin ng mas madilim na paningin, hindi natin alam kung ano nangyayari, hanggang sa eventually, masisira na tayo.
nabubuwal tayo.
Oo, natutumba na tayo.
Tutumba. Ibig sabihin, walang hindi ka established, hindi ka matibay sa iyong buhay. Talagang pasira ang iyong buhay at ang iyong kinabukasan.
So talaga ang point natin dito, even though you're a minority, start something.
Good.
Yeah, start something good. At yeah, lalo na kapag ikaw ay mananampalataya sa Panginoon.
Something that is of wisdom.
Magsimula po tayo sa maliit at pagliliwanagin ng Panginoon yung ating ginagawang makatuwiran at maganda at maayos.
Yes.
Pangatlo rin na makikita natin dito, Pastor Carmelita, sabi nito sa verse 20 to 27. Sabi niya rito, aking anak, salita ko'y pakinggan mo mabuti. Pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi. So, actually, tinitake ko ito as ang Diyos na nagsasalita rin sa akin. No? Na ang kanyang salita ay lagi nating iingatan sa ating buhay.
Yeah. Maganda. Nagiging daluyan yung ating mga parents. No? So magandang magmula ito sa parents.
Yes.
No?
Yeah.
Dahil sa ang konteksto nitong Proverbs na ating pinag-aaralan ay yung magulang ay nagtatagubilin sa kanyang mga anak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, at bilang mga magulang, ito po yung content. Ayan, ito po yung content ng ating mga sasabihin sa ating mga anak. Sabi po dito, ilayo mo ang iyong bibig. Ilayo mo sa iyong bibig ang salitang mahahalay. So mga parents, by demonstration, Eh, wag po namang ang bibig natin ay maging daluyan ng mahahalay na salita.
Yes. Yes. Oh.
At even yung kasinungalingan, ilayo ang mga labi sa kasinungalingan. So, pag ito ay ating itinuro sa ating mga anak, naku, napakaganda, no?
Mm-hmm.
By demonstration din. So, kapwa ang magulang at ang mga anak, magkaroon ng commitment, no?
Mm-hmm.
Ng pagkatuto sa mga tagubiling ito na tayo'y magsasalita ng mga bagay na pure, malinis, hindi malisyoso, hindi malisyosa, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi sensual, no?
Mm-hmm.
At sabi nga yung hindi nagsisinungaling.
Mm-hmm.
Pag tayo ang nakabasag, eh di tayo ang nakabasag.
Yes. Oo.
Aminin natin.
Oo.
And then kapag tayo yung pinagmula ng hindi mabuting bagay, eh di aminin natin at humingi tayo ng tawad.
Yeah.
And then ituwid natin. So, ibig sabihin, hindi tayo nagsisinungaling sa positibo, hindi tayo nagsisinungaling sa negatibo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maging matapat po tayo.
Mm-hmm.
So, yun yung words of your mouth.
Yes.
Oh.
Oo. So, tapos sabi niya rito sa verse 25, palaging sa hinaharap ang pukol ng iyong tanaw, ituon ang iyong pansin sa iyong patutunguhan.
Mm-hmm.
Pinag-uusapan pa rin natin yung mga tagubilin, ano, ng mga magulang natin na wala sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, ito ang maging focus natin. Meron akong nakausap na isang mananampalataya.
Mm-hmm.
Ngayon, siya na ang nag-inherit, ano, ng kanilang business, no?
Na, okay.
At tanong ko sa kanya, sabi ko, oh, so, kumusta ka naman ngayon ang iyong father ay wala na at siya ay umuwi na sa Panginoon.
Mm-hmm.
At alam mo, ang kanyang sinabi sa akin na Pastor Milet is, which is, it strikes me, no?
Mm-hmm.
Sabi niya, kapag ka nga mayroon akong inaayos na problema, ay naririnig ko nga yung boses ng aking tatay, no?
Mm-hmm. Yeah.
O ibig sabihin, talagang isinapugso niya yung mga tagubilin ng kanyang tatay nung nabubuhay pa. At ito ngayon ang kanyang pinagtutuunan ng pansin. Nawa po maging ganun din ang ating, kumbaga ay pananaw din na yung mga magagandang turo ng magulang natin at higit sa lahat, yung mga turo ng salita ng Panginoon, ay yun po ang marinig natin kapag ka nakakaharap po tayo ng mga sitwasyon na hindi natin alam kung ano ang gagawin natin. At dahil nakinig tayo ng karunungan mula sa ating mga magulang, mula sa salita ng Panginoon, yun na ngayon ang magiging boses na siyang magiging pamamaraan kung ano ang ating gagawin at kung ano ang ating susundin.
Yes. Sabi nga doon, ano, yung hinaharap mo yung pukol ng iyong tanaw, yung attention mo, and then yung sense of communication.
Mm-hmm.
Tapos, sabi dito yung ano eh, yung, ano yung ugali.
Mm-hmm.
No, ibig sabihin, ikaw ay progressive. Yung ano, yung hindi ka laging past na past.
Yes. Yes.
And then, lagi na lang bang yung mali ng nakaraan?
Eh, bakit naman hindi mo pagtuunan yung pag-asa ng ngayon at pag-asa sa hinaharap na mayroong mga mabuting pagbabago na mangyayari sa ating pamilya, sa aking parents, sa aking mga anak, kung ikaw yung parents, sa iyong mga anak, na ikaw ay maging, sabi nga, hopeful.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
No?
Yes.
Na yung ituon ang iyong pansin sa iyong patutunguhan. May mabuting patutunguhan ang isang relasyon na mayroong bukas na pananaw para sa karunungan.
Mm-hmm.
Ayan. Yeah, and then yung verse 26, yes, sa atin mo mabuti ang landas na lalakaran.
Yes, oo. Sa gayon, sabi nga rito, ang lakad mo ay laging matiwasay. May mga hakbangin po tayo na dapat po nating pansinin.
Yes.
Tama ba ito?
Wag lang hakbang ng hakbang. Wag lang yung lakad ng lakad.
Oo. Oo.
Pansinin mo yung hakbang mo. Maging mindful ka sa iyong...
Maging mindful ka sa iyong steps.
Yes.
Hindi lang po literal, ano? Of course, literally dapat ganun po ang atin, kundi matitisod tayo.
Yeah.
Pero sa buhay, bago ka magdesisyon, tama nga ba ito?
Yes, yes.
Bago ka magsalita sa kapwa mo, sa kaibigan mo, sa pamilya mo, tama nga ba yung aking sasambiting salita?
Yes, yeah.
Di ba? Minsan nagiging careless po tayo minsan sa mga desisyon na ginagawa natin, hindi natin nare-realize may repercussion ito.
Mm-hmm.
So before na makaranas po tayo ng consequence sa ating mga ginagawa, i-analyze na po natin ito.
Yes.
At huwag po tayong pabasta pabara-bara. Ika nga, oo.
Mm-hmm. Sa English nga, Pastor Edwin, in verse 26, sabi dito, ponder the path of your feet.
Mm. Mm-hmm.
And then, and let all your ways be established. So kapag ikaw ay mindful, yung intentional kasi yung bawat pagpapasya sa buhay, yung pag-oo mo o pag-hindi mo.
Yeah. Mm-hmm.
So yung buhay mo, hindi siya shaky.
Mm-hmm.
Hindi yung, baka lang, baka sakali, no? Pwede, susubukin, pero kapag yung meron kang katiyakan at pagiging, sincere at sabi nga doon ay sinisiyasat mo yung, yung mabuti, no, sa iyong mga desisyon.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So yung iyong kaparaanan sa pamumuhay, established.
Mm-hmm.
May katatagan, no?
Mm-hmm.
Matatag siya. And hindi madaling masway ng opinion ng iba, hindi madaling masway ng pangatwiran o situation na negative.
Mm-hmm.
But dahil ito ay pinander mo, pinag-isipan mo, pinagplanuhan mo na mayroong mabuting puso at mabuting layunin, so matatag, no, ang iyong desisyon ang ginagawa.
Mm-hmm. Yun.
Kahit questionin man ang iba, alam mo, alam ko ito yung tama.
Mm-hmm.
Alam ko ito yung mayroong karunungan na
Yun. So, mga ka-Morning Devo, pinag-uusapan po natin dito yung karunungan na nanggagaling sa magulang. At higit sa lahat, itong karunungan ng ito na nanggagaling sa magulang ay nakabase sa katotohanan ng salita ng Panginoon. At napaka-importante po na kapag tayo ay nakakatanggap ng karunungan, At pinapahalagahan po natin ito ay magpapatatag ito sa buhay natin. Sabi nga, dapat huwag tayong liliko sa kaliwa o sa kanan. Huwag nating ilayo yung ating paglakad sa ating pag-uugali, yung katuwiran. Dapat po tayong maging mindful na yung principles ng salita ng Panginoon, yung karunungan na nanggagaling sa salita ng Panginoon, yung karunungan na ina-advise ng ating mga magulang, ay lagi po nating panghawakan. Tayo ay manalangin, Pastor Milet, siguro. At ipapanalangin ko ang bawat pamilya at ang bawat magulang, gayon din ang mga anak, at gayon din, ipanalangin din natin ang karunungan na nanggagaling mismo sa Ama natin sa langit, upang na sa ganon ay tayo ay makapagpatuloy na nakalakad ng may katuwiran. Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa mga katotohanan na amin pong natatanggap ngayon at amin pong napapag-aralan dito po sa aming pinag-usapan patungkol sa Book of Proverbs. Dalangin ko po, Panginoon, ang bawat magulang. Dalangin ko po na kayo po ang siyang magbigay sa kanila ng katalinuhan upang na sa ganoon ay kanilang maintindihan, magkaroon ng karunungan na ma-impart ito sa kanilang mga anak. Salamat po sa iyong biyaya na sapat at ito po, Panginoon, ay laging available para sa mga naghahanap at humihiling. Kaya ang aming pong panalangin ngayon ay bigyan niyo po ng karunungan ng bawat isa sa amin bilang isang magulang. Bigyan niyo po kami, Panginoon, ng kakayanan upang matuto mula sa iyong mga salita. Banal na Espiritu, ang iyong pagkasi at ang iyong pagpatuloy na pamamatnubay sa bawat magulang kung papaano po nila turuan ng kanilang mga anak. Gayon din dalangin ko po ang mga anak na nawa po ay maging open at maging masunurin po ang mga anak at higit sa lahat ay tanggapin po ang anumang karunungan na nanggagaling sa magulang na isang karunungan na nanggagaling po sa inyo.
Yes.
Dalangin ko rin po, Panginoon, na ang bawat anak ay makaranas ng kapayapaan, makaranas ng kaayusan, at sa bawat pamilya, sa bawat tahanan na nanonood ngayon at bawat magulang na nanonood ngayon, nag-speak ako ng kapayapaan sa kanila.
Praise God.
Nag-speak ako ng wisdom, Panginoon, sa kanila. At kung anumang problema o challenges, mga relationship na dapat pong i-restore or mga Confusion na maaring nagiging dahilan ng hindi pagkakaintindihan. Panginoon, salamat po na magkakaroon po ng kapahayagan ang bawat isa, ang relasyon ng mga magulang at mga anak. Dakilang Diyos, wala pong ibang makapagbibigay po sa amin ng pagbabago ng aming puso, ng kaliwanagan ng aming kaisipan, at ang paglakad sa iyong katuwiran, kundi sa iyong biyaya lamang, sa iyong pangunguna lamang. Kaya Banal na Espiritu, ang dalangin ko po ay inyo pong igawad sa kanila at ibuhos sa kanila ang katalinuhan. Dalangin ko, Banal na Espiritu, na kayo po ang mag-invade sa bawat tahanan.
Yes, Lord.
At hayaan niyo po, Panginoon, ang kapayapaan ang siyang maghari sa bawat pamilya. Ang pag-ibig ang siyang maging bigkis ng kanilang relasyon. Ang iyong biyaya ang siyang magpatuloy na magbigay sa kanila ng kalakasan. Salamat, Panginoon. At naniniwala din po kami sa provisions, blessings, at gayon din healing, Panginoon. Kung meron mang may mga mahal sa buhay po kami na may karamdaman at dideklara kami ng kagalingan sa pangalan ni Jesus. At ang bawat may kahinaan ng katawan, salamat po, Panginoon, sa kalakasan at pagbibigay sa kanila, dakilang Diyos, ng physical strength. Salamat po, O Diyos. At amin po pinagtatagubilin sa inyo at ikinukumit sa inyo ang bawat pamilya. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
At hindi po namin kalilimutan na mag-lead sa panalangin para sa mga unang pagkakataon na nanood ng Morning Devo or nakapakinig dito po. Dahil ang panahong ito ay napakahalagang panahon na pagpasyahan mo na lumakad sa karunungan na nagmumula sa Diyos. At ang Panginoong Hesus ang nagbibigay ng karunungan, gabay sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. At ito'y mangyayari kung ang Panginoong Hesus ay magiging Diyos at Panginoon ng iyong buhay. Kung nais mo yan, asundan mo ako sa panalangin at angkinin mo na ito ay iyong panalangin kay Jesus na makakagabay at tutulong sa iyo. At sabihin mo sa Kanya ngayon, Panginoong Hesus, ang buong buhay ko ay pinagtatagubilin ko sa iyo. Ako'y isang makasalanan, ngunit dahil sa iyong ginawa sa krus, ako ay iyong patatawarin. At salamat na nililinis mo ngayon ang aking buong buhay, ang aking buong puso at aking buong pagkatao. At salamat sa aking pagtitiwala sa iyo, ako'y bagong nilalang. Meron akong bagong simula na mula sa kadiliman, ako ngayon ay Lalakad sa liwanag. Salamat sa bagong buhay. Salamat sa buhay na walang hanggan. Tinatanggap ko ngayon at ako'y anak ng Diyos.
Amen.
Dahil sa iyo, Panginoong Yesus. Ito ang aking pinagtitiwalaan. Ito ang aking tinatanggap dahil ito ang aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen.
Amen.
Kung iyan po yung panalangin na iyong sinagawa, mangyari lang, nais namin makilala ka at magabayan ka sa iyong bagong relasyon sa Diyos.
Amen.
I-type in mo yung pangalan mo dyan sa comment section at nang sa gayon, mayroong magpa-follow up sa iyo from New Life Main at ikaw ay patuloy na magabayan sa iyong paglakad sa bagong relasyon mo sa Panginoon Jesus. Kami po si Pastor Edwin, Pastor Milet ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at paglago bilang mga mananampalataya dito sa Morning Devo.
Amen.